Kumain? Nagsikain ng mga kapatid mo? Ha? O si yan oh, ito oh, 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 o si yan. Mm. Ito yan oh. Oh, oh. Ayaw mo? O si at saka holistic? Kain na. Nag-iinarte ka, ikaw na lang hindi kumakain. Haba! Kain na. Baba! Kain na. Pag di mo yan kinain, eh, bibigay ko yan kay Itim. Nag-iinarte ka. Pinakain lang kita ng chimken, ayaw mo na ng dog food. Hindi hindi ka na makakatikim ng chimken. Wala ng chimken, wala. Puro dog food nang kakainin mo. Nagiging choosy ka. Ano mo kung kumain ka, alam mo, diring-diri eh. Tapos na lahat kumain eh. Si Itim tapos na. Muntik nang makain ni Itim yan. Kain na. Hmm, salbahe oh. Kainin mo yan. Bahala kapag di mo yan kinain. Nagiging choosy ka ha. Kaya dapat ang mga ito hindi pinakakain ng manok, ng baboy. Wala na kayong cheat day. Aalisin ko na yung cheat day ninyo. Wala na. Puro dog food na lahat. Wala nang cheat day. Pag nag-cheat day kayo after ng araw na yan, ayaw nyo na ng dog food. Ay, mahal-mahal ng dog food eh. Mas mahal pa sa chimken. Ang lungkot niyang kakain oh. Bahala ka dyan. Kainin mo yan. Siguro naman pag nagutom ka, kakain ka. Haba! Kinakausap kita. Kainin mo yan. Ba't ayaw mong kumain? Pag di mo kinain yan, may palo ka. Aalisin ko ang cheat day ninyo. Gagawin ko na lang na once a week. Hindi na twice a week. Hindi na magpapasalubong si mama ng chimken. Wala na, kahit burger steak, aalisin ko na yon. Nagiging choosy na kayo eh. Mm. Aba, bilisan mo. Aalisin ko na talaga lahat ng mga treats. Nagiging choosy na yan. Tingnan mo kung kumain o pa isa-isa lang para pang... Shh! Kain na! Kumain ka. Kumain ka. Hindi ka kumakain na. Ayaw mo? Kainin mo yan. Hindi pwede ang choosy dito sa bahay. Hindi mo ba alam maraming nagugutom ngayon na aso? Nabalitaan mo mayroon pagpinana, maraming pana, sixteen na pana. Mm, gusto mong mamuhay sa labas? Ha? Gutom ang aabutin mo doon. Magiging pangit yung balahibo mo. Mm. Tingnan mo. Mm, tingnan mo. Bahala ka.
Ayaw mo talaga? Ayaw mong kumain? Kukunin ko na. Kain na. Nagiging choosy ka ng arte-arte mo. Hmm. Ubusin mo yan ha. Kahit pa isa-isa, huwag kang aalis dyan nang hindi mo ubos yan. Ayaw mo talagang kumain? Oh, ayaw talaga? Oh, sige. Dadalhin kita sa vet, tutusukin yung puwet mo. Gusto mo ba yon? Loko talaga to. Bahala ka kung ayaw mong kumain. Hindi talaga niya kinain yung pagkain niya. Mm, balikan, balik-balikan niya. Parang gusto niyang kumain na parang hindi. Mm, umalis na naman. Mm, ayan. Huwag maingay. Nagtatrabaho si ate dyan. Baba dyan na ba? Halika dito. Di ka, di ka pa kumain. Kumain ka muna. Bago ka mag-arte-arte. Kumain ka muna. Kumain ka muna. Ayaw mong kumain? Baba. Ayaw mo talaga. Tatago ko muna yan. Masisira yan eh. Pakain na natin kay Itim. Ayaw mo? O, gusto mo pala eh. Kumain ka na. Kain na. Nag-iinarte ka pa eh. Kain na. Baba. Kain na. Anong hina pinaglalaban mo? Shh. Kain na. Kain na. Ayaw mo? Hindi, huwag kang kumain hanggang mamayang gabi. Huwag kang kumain ha. O, di sige. Kay Itim na yan. Papakain ko na yan kay Itim ha. O, sige. Eh, kay Itim na yan. Ano naman ang problema niyan at nandiyan na naman yan sa may lababo. O, kumahol si Haba. Ano meron? Ha? Ano meron? Ha? Ano meron? Hmm. Ano meron? Me. Me. Ayun yung pagkain mo, oh. Hindi mo inubos. Mm, me, me, ng me, me. Yan, me, me, me. Me, me, ng me, me. Yan. Isya, yan. Ay, choco, yan. Eh, me. Ay, siopaw na pala. Siopaw pala yan. Hindi yan si me, me, me. Hindi yan si Choco. Si me, me, me yan. Me, me. Lagi nagme, me, me, me yan. Mm, mm. Me, me. Ayun yung pagkain mo, oh. Kainin mo yon. Dali. Mm. Mm, dumating na yung pagkain mo, oh. Ayan, oh. Mm, dami ka na naman pagkain, oh. Mm. Dahil ikaw ay hindi kumakain ng iba. Royal Canin lang ang pagkain mo. Mm. Patagalin mo yan ng mga ilang araw, ha. Mahal-mahal ng pagkain mo, oh. Mm. Paano na naman yan? Mm.
Mm. Mm. Galing ng pagkain mo, oh. Yan yung kay Kisa, oh. Ang lalaki. Kain na.